Gagawa ako ng melon. So, ito na yung nagawa ko. Lagay natin dito. Saka yung half. Lagyan dito natin. Tapos, hahaluan natin siya ng ano, gatas.
D J Solid Mix.
So, ayan.
Bring it!
Tapos, hahaluan natin siya ng, lagyan natin siya ng condensed milk. Evaporada. Bubuksan natin yung ano. So, ihahalo natin itong evap, evap milk.
Nag-aalala kung legit ba ang online lending app mo?
Mm. Ang sarap, guys. Kukuha lang ako ng yelo.
Number one, siguraduhin na S E C registered tulad ni Mister Cash. Dapat sumusunod ang app sa Data Privacy Act para protektado ang iyong impormasyon. Ang legit na app ay may malinaw na terms tulad ng fees at interest rate, just like Mister Cash. Everything is on the app for you to see. Ang legit na online lending app ay sumusunod sa legal at tamang debt collection processes. For example, walang harassment o pananakot, walang banta o pagkakakulong, at hindi nanghihingi ng personal information tulad ng O T P sa social media. Sundin ang mga tips para manatiling safe at sa mapagkakatiwala ang online, subukan na ang Mister Cash.
Yan.
So easy to use.